Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang pag-usapan natin ngayon ay tungkol naman sa joint statement nina Party List Representative France Castro at Party List Representative-elect Antonio Tinio na kanilang tinawag na fake news queen si Vice President Sara Duterte. Pero bago lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel kung hindi pa kayo subscriber. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang ating mga bagong video. Balik sa ating topic. Sa joint statement, binatikos nina Party List Representative France Castro at ACT Teachers Party List Representative-elect Antonio Tinio si VP Sara sa pagsasabing si France Castro ay kamag-anak ni Presidential Communications Undersecretary Claire Castro. Ayon sa kanilang pahayag, ito ay isang malinaw na pekeng balita. Ito ay isang kahihiyan, lalo na at siya ang pangalawang pinakamataas na opisyal ng bansa. Tinawag nina France Castro at Antonio Tinio si VP Sara bilang reigning fake news queen of the Philippines. Ayon sa dalawa, ito ay hindi lamang isang hindi nakakapinsalang slip-up. Si VP Sara Duterte ay paulit-ulit na nagpapakita ng nakakagambalang pattern ng pag-imbento ng mga kwento at pagpapakalat ng disinformation sa on and off camera. Kaya siya ay fake news queen ng Pilipinas ayon kina Castro at Tinio. Kinondena rin nina France Castro at Antonio Tinio si Vice President Sara Duterte sa pagsasabing walang masama sa AI-generated content na nagpapakita ng suporta para sa kanya hanggat hindi ito para sa pagkakakitaan. Ayon sa kanila, ito ay isang mapanganib at irresponsableng pahayag mula sa Vice President. Ginagawa niyang legitimate ang paggamit ng fake news at disinformation sa pampublikong diskurso. Kung madaling magsinungaling si Vice President Duterte at isulong ang pagkalat ng disinformation na nabuo ng AI, ang publiko ay dapat na dubling mag-ingat sa anumang mga paliwanag na ibibigay niya upang bigyan katwiran ang kanyang questionable na paggamit ng public funds.
Sasabihin niya na anumang bagay para lamang makatakas sa pananagutan, pagbabatikos pa ng dalawang mambabatas.
Ma'am, just speaking of AI, meron pong video ngayon na shinare daw si Senator Bato and si Vice Mayor Baste, claiming na it's an artificial intelligence generated AI in support of you. Your comment po doon sa nangyaring pag-share daw po di umano ng AI generated video.
Wala namang problema siguro sa pag-share ng AI video in support of sa akin. Basta hindi ginagawang negosyo. Kumbaga, if I were a social media account owner and gagawa ako ng AI to support a certain personality, walang problema doon kasi hindi ko naman siya ginagawang negosyo eh. Hindi ko naman binibenta sa mga tao yung produkto ko eh.
Samantala, sinabi naman ni Usec Claire Castro na hindi maganda ang Vice President pa ang nagpapakalat ng disinformation. Ayon sa kanya, nakakalungkot na ang Vice President ang source ng paulit-ulit na fake news.
Po. Reaction po, ma'am.
Siguro ito po yung nakakalungkot. Bilang isang vice presidente, dapat na nanonood po siya ng mga press briefing. Niliwanag ko na po yan minsan, at alam niyo po yan, ang patungkol sa nasasabing relasyon namin ni Representative France Castro. Sinabi ko po na kami po ay hindi magkamag-anak, magkapareho lang po siguro ng surname, pero hindi ko po ikakahiya kung siya man po ay naging kamag-anak ko. Dahil siya po ay makabayan. Masasabi po natin makabayan, makatao rin po. Pero nagkataon lang po, hindi po kasi kami magkamag-anak. So sa ganito pong mga statement po ni VP Sara, hindi maganda po na Vice Presidenta pa po ang nagpapakalat ng isang disinformation.
The Vice President has reiterated her initial statement na meron po kayong koneksyon ni Representative France Castro, although you have already cleared that. Once again, pwede po bang paki-explain ulit yon? Because she also reiterated yung garbage in, garbage out na statement niya.
Yun na nga po, nakakalungkot dahil mismo ang Vice President, ang Vice Presidente, ay nagiging paulit-ulit na source ng fake news. Anli. Alam na natin, katulad na sinabi ni Miss Maricel, Maliwanag na po ang ating sinabi patungkol dyan. At kayo po mismo, mga taga-media, ay naintindihan na po ito. So nakakalungkot na ang Vice Presidente ay hindi po naiintindihan ang ating sinasabi. So nagiging source of fake news na po or disinformation ang ating Vice Presidente at hindi ito maganda para sa kanya bilang pangalawang nakakataas na leader ng bansa. Marami na rin po siya nabanggit patungkol sa fake news, patungkol sa Pangulo, patungkol sa First Lady, patungkol na rin sa bigas na sinabi niyang maaaring pagkain lang sa baboy. So, sana wag manatili ang pagiging source niya ng fake news bilang Vice Presidente.
Mga kaibigan, meron ba kayong opinion o pananaw sa ating topic? Kung meron, please leave your comment. Hanggang sa muli, huwag kalilimutan na mag-like and mag-subscribe sa ating channel. Thank you and bye-bye.